Mga senador na isinasangkot naman sa flood control, hindi maaaring pagbawalang dumalo sa hearing ng Senate Blue Ribbon Committee ayon kay Senator Ping Lacson. Detalye na balita mula kay Raymond Dadpaas, RH28. Raymond, good morning.
Hindi maaring pagbawalan ng mga senador na nabanggit ang mga pangalan na may kaugnayan umano sa mga flood control project gaya nina Senador Jinggoy Estrada at Senador Joel Villanueva. Ayon kay Senador Panfilo Ping Lacson, ang pag-i-inhibit ay isang personal na desisyon na hindi nila maaring ipataw sa kanilang mga kasamahan. Sinabi ni Lacson na kahit si Senate President Tito Sotto ay hindi niya maaring pigilan sina Senador Estrada at Villanueva. Paliwanag ng senador, kahit ang mga hukom ay binibigyan ng kaluwagan sa desisyon kung sila ay mag-i-inhibit sa isang kaso o hindi. Binanggit nitong umani siya ng katakot-takot na batikos mula sa mga netizens ng kanyang pinayagang magsalita at magtanong sa Senate Blue Ribbon Committee sina Senador Estrada at Villanueva. Narito si Senador Ping Lacson.
Eh, hindi ko naman sila pwedeng pagbawalan. Ang inhibition is a personal decision. No, kung tingin mo out of delicadeza, you should not participate because you're being implicated. That's your call. Alam niyo, even judges are given enough leeway ng Supreme Court kung mag-inhibit sila o wala for potential conflict of interest. And who am I? Even the Senate President, sino kami para sabihin yung peers namin? Remember, there are peers eh. Hoy, huwag kayong pumunta rito. We cannot do that. Di ba?
Ito si RH28 Raymond Dadpaas para sa DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, Raymond.